Isang barko na lumulutang sa gitna ng dagat. Walang laman, walang tao, at tila iniwan ang lahat ng walang bakas. Ang tawag dito, ang barkong multo na MaryCeleste. Noong ikalima ng Disyembre, isang libot walong daan, pitumpu't dalawa, isang barkong mangangalakal na tinatawag na Dei Gratia ang nakatagpo ng kakaibang tanawin sa Atlantic Ocean. May isang barko na tila maayos ang takbo pero walang sumasagot sa kanilang tawag. Nang lapitan nila, natuklasan nilang iyon pala ay ang MaryCeleste, isang cargo ship na umalis mula sa New York patungong Italy. Sakay ang kapitan na si Benjamin Briggs, ang kanyang asawa, kanilang batang anak, at pitong tripulante. Pagpasok sa loob ng barko, nakapangingilabot ang kanilang nadiskubre. Maayos ang kusina, may mga pagkain at tubig pa na sapat para sa ilang buwan. Ang mga gamit ng mga tripulante, nandun pa rin, parang bigla lang silang nawala. Wala ring bakas ng labanan o gulo. Ang logbook ng kapitan ay nagtatapos sa isang normal na entry, wala man lang palatandaan ng anumang problema. Ngunit napansin nila na wala ang lifeboat. Dito nagsimula ang misteryo. Ano nga ba ang nangyari? May nagsabi na baka inatake ng mga pirata, pero bakit walang ninakaw na kargamento? May nagsabi rin na baka nagkaroon ng riot ang mga tripulante, pero walang palatandaan ng karahasan. May teorya din na baka dahil sa kargamento nitong alak, nagkaroon ng pagsabog o pagtagas kaya napilitan silang lisanin ang barko. Ngunit kung iyon ang dahilan, bakit hindi na sila bumalik? At syempre, hindi rin mawawala ang mga haka-haka ng supernatural na baka may kakaibang puwersa o sumpa na sumakop sa barko. Hanggang ngayon, mahigit isang daang taon na ang lumipas, ngunit nananatili pa ring palaisipan ang pagkawala ng tripulante ng MaryCeleste. Isang barkong maayos, kumpleto ang gamit, ngunit walang laman, isang tunay na barkong multo na nananatiling misteryo ng karagatan. Kung sakaling ikaw ang makakita ng MaryCeleste na nakalutang sa dagat, papasukin mo ba ang loob?